Welcome back to my channel. Gusto ko lang pong bigyan ng maiksing reaction itong bagong kaganapan dito sa drag queen na si Pura Luka Vega. Dahil kawawa naman po itong si Pura Luka Vega, nanghihingi po siya ng limos ngayon. Meron pong update ang mga supporters ni Pura Luka. Sabi po dito sa post nila, "We need your help more than ever. Pura Luka Vega seeks for financial support as she faces trial this September. Your donations will go to Luka's family and transpo/food for their court dates this September. For GCash donations, you may scan the QR code below." So ayan, kawawa naman tong si Vega, nanglilimos na, nanghihingi ng donasyon para sa kakaharapin niyang laban sa korte kaugnay ng kanyang controversial na Ama Namin performance. So dapat ang hingan ng tulong nitong si Vega ay yung mga nanood ng kanyang mga shows, yung mga nakiisa, yung tuwang-tuwa habang binabastos mo ang ating Panginoong Hesus. Doon ka lumapit, doon ka humingi ng tulong sa iyong kakaharapin na mga kaso. Yan daw ay sa September, malapit na. Tingnan natin kung ano ang kahihinatnan ng mga kasong ito ni Pura Luka Vega. Ngayon, alam ninyo, kahit na walang mangyari dyan sa kasong yan, langit na po ang huhusga sa kanya. Dahil may mga nagtatanggol po kay Vega. Sinasabi nila, they insist na art ang kanyang ginawa. At kapag art, you are free to do whatever you want. Ganun po ba ang art ngayon? Ewan ko kasi hindi ako artist, so hindi ko alam na kapag gumawa ka pala ng art, walang barriers yan. Lahat, as in lahat, pwede mong gawin. Pwede mong gawan ng katatawanan, pwede mong i-disrespect, pwede mong bastusin. So ito ang pinipilit ng mga supporters nitong si Pura Luka Vega. Huwag kayong magtaka, meron pa rin po talagang supporters tong si Vega. Yun po yung mga taong walang Diyos. Bakit ngayon nanghihingi ka ng tulong sa kakaharapin mong mga kaso sa September? Akala ko ba matapang ka? Akala ko wala kang kinatatakutan. Wala kang dinudiyos. Hindi ba may mga binitawan ka na namang salita sa isang performance mo? Ang sabi po ni Pura Luka Vega, lahat tayo makasalanan, hindi tayo perpekto, tama? Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Golden rule lang po yun. Aba, <laughs> galing mismo sa'yo yung golden rule? Eh di dapat alam mo, do unto others eh. Yung ayaw mong gawin sa'yo, eh nang bastos ka eh. So, babastusin ka rin. Kung nirespeto mo ang relihiyon ng ibang relihiyon, re-respetuhin ka rin nila kahit na ano pa ang gawin mo.
Because respect begets respect. Tapos sa'yo pa manggagaling itong golden rule na do unto others what you do not want others to do unto you. Ayaw mo palang gawin sa'yo eh. Bakit ginagawa mo sa kapwa mo? So ngayon nababash ka, ngayon nababastos ka, idadahilan mo tong golden rule na to. Sino ba unang nang bastos? Hindi ba ikaw? So, gumagana lang yung golden rule. In short, karma yan. Sabi mo pa, para sa ibang lugar na gusto pang magpersona non grata dyan, dagdagan nyo pa. Pakialam ko. <laughs> Ano na po ba ang latest dyan sa mga lugar na ginawang persona non grata itong si Pura Luka Vega? Ang ibig po kasing sabihin ng persona non grata is siya ay hindi welcome dito sa mga lugar na to. Yan po ay sa General Santos City, sa Floridablanca, Pampanga, Laguna, Manila, Bukidnon, Toboso sa Negros Oriental, Cagayan de Oro City, Occidental Mindoro, Dinagat Island, Lucena City, Batangas City, Cebu City, Bohol, at ngayon pati na po sa mga syudad ng Mandaue at Talisay. So gusto mo pang madagdagan, wala kang pake, maghintay ka, dadami pa rin ito. Ngayon, ang kailangan mong gawin ay makalikom ka ng mga donasyon dyan sa mga supporters mo dahil sa kailangan mong humarap dun sa mga kaso mo. Kasi alam nyo, napakasimple naman to eh. Hindi na aabot sa ganito yan. Kung ang ginawa mo ay nagsorry ka na lang dun sa art na iyong pinerform. Fine, maintindihan siguro namin yun. Dahil para sa inyo, yun ang form ng art ninyo. Ay wala na kami magagawa kundi tanggapin yun. Eh di sana kung nagsorry ka at sinabi mong ito po kasi ay form of our art, siguro kahit papano, maiintindihan namin. Eh hindi eh. Nagmamatigas ka pa. O ngayon, dumadami na yung lugar na ginagawa kang persona non grata. Sasabihin mo, wala kang pakialam. Eh bakit nanghihingi kayo ng limos? Dapat yan, wag mong puntahan, wag mong siputin yung mga kaso mo. Pag nagkaroon ng hearing, pakialam mo, wag mong puntahan yan. Wag kang umattend. Pabayaan mo silang manigas sa kakahintay sa'yo. Tingnan natin ang tapang mo. Di ba? Wala kang pakialam eh. Sabi nga ng marami dyan eh, ang dami naman pwedeng i-impersonate. Huwag naman yung mga tao katulad ng ating Panginoong Hesukristo na nirerespeto, minamahal at iginagalang. Lalo na dito sa Pilipinas. Siguro kung wala ka sa Pilipinas, gawin mo yan, okay lang. Wala kaming pakialam sa'yo. Pero nandito ka sa Pilipinas eh. Alam na alam mo na tayo ay predominantly a Christian nation. Tapos iyan ang gagawin mo.
Well, again, yan po ang paniniwala niya eh. Wala po tayong magagawa. Para sa kanila, art yan eh. Kaya hintayin na lang natin kung anong magiging resulta ng kanyang kaso dahil sabi naman niya, do unto others. Yun ay ang golden rule. So good luck na lang sa'yo, Pura Luka Vega. Sana makahanap ka at makalikom ka ng enough donations pambayad mo sa iyong kaso. But then again, hindi na sana nag-escalate itong issue na to kung natuto ka lang maging mapagkumbaba. Mas masarap pa rin magkaroon ng peace of mind at nagagawa natin yung gusto natin. Basta't wala po tayong tinatapakan na ibang tao. So Pura Luka Vega, good luck. At sana dumami pa yung lugar na gawing kang persona <laughs> non grata. Joke lang po. Pero biro man o hindi, patuloy pong dumadami yung mga lugar na nagiging unwelcome na po itong drag queen na to. Kayo, ano sa tingin ninyo? Hindi na po ba sana nag-escalate itong issue ni Pura Luka Vega kung natuto lang siya maging mapagkumbaba at humingi ng sorry? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.